Kaya ko ginawa yan dahil kung may reklamo, ah, dapat may redress mechanism tayo.
Yes.
At ah, sana po, Mara, mga kasamang
May grievance mechanism.
Opo.
seniors, magkaroon tayo ng guide, paano natin ireklamo to?
Mm.
Ang una kasing sabi ni Republic Act nine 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 four na pag may reklamo, doon sa O S C A.
Tama, tama. OSCA.
Ay.
Nireklamo mo yung isang transaksyon sa O S C A, si O S C A naman ay gagawa ng paraan para masagot yung reklamo.
Mm.
Sa pamamagitan ng pagtawag ng pansin ng mga may-ari, merchants, oo.
Establishment, opo, yung owner.
Tapos, gagawin ang dialogue process, uh, grievance system, lahat-lahat.
Oo.
Eh, pag hindi ginawa ni O S C A, anong nangyari? So, gusto nating si N C S C ay i-furnish din ninyo ng kopya para
Oo nga. Ah, okay.
Yes.
pagdating ng panahon na walang ginawa, eh di ma-follow up natin si O S C A.
Yun ang sagot.
Oy, O S C A, bakit uh, matagal na ito?
Mm.
Gawa natin ng paraan.
Mm.
Alam niyo bakit Os- si O S C A kasi empleyado ng gobyerno eh.
Mm.
Tama.
Si O S C A officer, empleyado ng gobyerno.
Opo.
Samantalang etong mga senior citizens organization ay ano, uh, association of uh, seniors. Could be people's organization, could be civil society, could be N G O. Hindi po sila gobyerno. Sila po yung nasiserve, di ba? Pagsilbihan natin ang uh, mga tao. So ito yun sila.
Sir, napakaganda pong pakinggan yung importansyang binibigay sa seniors. Pero po sa lungsod ng Maynila, pag hindi ka botante, hindi ka ganun nila kamahal.
Ah, mukhang mahirap sagutin yung tanong na yan kasi hindi naman ako, hindi pa naman ako bot- botante ng lungsod ng Maynila.
Opo.
Ah, ganito na lang po. May mga may mga programa kasing local.
Oo.
Etong pinag pinagsasabi ko is national eh. Kaya obligado ang pamahalaan nasyonal na magbigay ng number one, encouragement, number two, support benefits dahil national. Si local naman, uh, local government, may mga ordinansa.
Yes.
Okay.
Sa ordinansa na yon, obligado silang tumulong sa kanilang mga seniors. Eh dahil sa laki ng Manila, eh, gaano ba kadami yung senior citizen ng Manila City?
Nasa thirty-six, more than thirty-six thousand.
Mukhang maliit lang yan.
Ah, two
Opo.
Isang district.
hundred thousand plus po para sa kabuuan ng Maynila.
Ha? two hundred thousand.
Plus.
Five na po yun.
Oh, sa dami ninyo, siyempre, mag-iisip si Manila, ano ba ang budget nito, di ba?
Correct.
Tama po.
Kaya, hindi kami nasasali.
Eh, sir, pero po, sa kagaya ng mong sinasabi nyo, kami naman po bilang seniors, nagbayad ng tax.
<laughs>
Pinagulong natin ang ekonomiya ng Manila na lang, wag na natin gawing national.
Ah, bakit po pag hindi na botante na talaga namang karamihan na hindi na talaga magkakaroon ng interes na pumunta, bumoto kung pipila sila, lalo na kung may dala ng tungkod o wini-wheelchair na sila.
Sa ordinansa nila eh.
Naku, kailangan
Ordinansa.
Oo. So,
Oo nga po, pero
kailangan, kailangan konsultahin natin si Attorney Romy Macalintal.
Oo nga po.
Diyan nagtatampo si Attorney Romy Macalintal. Sabi niya, eh yung pagboto ay karapatan eh.
Correct.
Kung hindi ka pala boboto at taga Maynila ka talaga.
tama po.
Ganun ba yun? Uh,
<laughs>
sir,
kung
Sa,
nagug naguguluhan talaga din naman ako kasi ako, kung ako nga, eh hindi na, let, of course, bumuboto ako para doon po ito sa
bumoboto ka ba? Oh, kita mo, bumoboto ka.
sa mga...
maraming nakakausap natin na nagtatampo kung bakit ah, hindi lang sila nakaboto, eh hindi na sila kasama sa bibigyan o tinatanggal na ang pangalan nila.
Sige.
Eh ang definition ng senior hindi naman nagbago. Ayon po sa pagkakaintindi ko po.
Okay.
So, kailangan nating daanan naman yan, isulat ninyo, tapos ireklamo natin kasi tama din naman, citizen ka ng isang lugar, hindi ka lang nakaboto kasi may isa kang pinuntahan na lugar sa eleksyon, eh tatanggalan ka na ng benepisyo.
<laughs> Oo.
Inyo po.
So anyway, uh,
Pwede ko po sagutin yan? Attorney, sandali, sagutin ko lang siya mabilis. Pa, sa, ah, sa mga kababayan po natin na nakakaranas o naka-experience po ng ganyan, na pag hindi ka nabotante, eh, parang wala ka ng karapatan o hindi ka nabibigyan ng benepisyo.
Hindi.
Kaya po, andito ang National Commission of Senior Citizen na titingin po ng pantay-pantay at wala pong pipiliin kahit na ikaw ay botante o hindi, yung programa po ng National Commission of Senior Citizen na inyo pong tahanan ang siya pong magpu- magpupuno din ng mga kakulangan din po kung sa lokal.
Yun.
At saka syempre, lahat naman po pinangangalagaan natin. Kaya sana po itong lead agency po ng mga senior citizen ay yakapin po natin at mahalin dahil lahat po ng programa ay ibibigay po pantay-pantay para sa lahat.